Ano po ang naging motibo sa pagpatay po dito sa mag-boyfriend?
Ito po ang katawan ni Geneva at ni Yitzhak. At sa hukay na ito, nakita po, kumuha ng search warrant, ihaharap po namin itong uh, dalaw, itong uh, ilan ba dala mo? Dalawa? Itong dalawang ito, ang kanyang nasa kaliwa, ang ating pong Regional Director ng Region three, of course, si General Hidalgo. At sa aking kanan po naman, ang head po ng uh, Criminal Investigation Detection Group o C I D G, si General Leo Francisco. At marami rin po tayo iba-ibang mga opisyales ng P N P na nasa likod, no? Kamukha po ni General Tates, General Ma- Pero ang pinaka, sabihin na nating importanteng balita sa ngayon, ito ay hinggil sa nawawalang uh, kay Geneva Sarita Lopez at Israeli Yitzhak Cohen. Alam nyo, alam nyo, uh, may naaresto, no? Hinggil dito ay uh, may naaresto ang ating kapulisan na tatlong tao na nasa custody nila. At nung naaresto itong tatlong tao, nagkaroon ng mga testigo at mga ebidensya na kung saan ay naituro ang isang hukay. At sa hukay na ito, nakita po, kumuha ng search warrant, nakita ang dalawang bangkay. At itong bangkay na ito, ito po ang katawan ni Geneva at ni Yitzhak. Ito po ay na-identify ng kanilang mga miyembro ng pamilya nila at sa ngayon po ay nag-undergo ng tinatawag nating D N A testing para panigurado. Yung tatlong taong binabanggit ko ay nasa kustodiya ng kapulisan sa ibang kaso. Pero malaki ang kinalaman nila dito po sa kaso ni Geneva at ni Yitzhak. Ang nakaaresto ngayon under police custody ay si Michael Guiang. Siya po ay dating miyembro ng P N P pero siya ay na-dismiss sa service noong February two thousand twenty, AWOL. At ang pangalawa ay si Romel Aboso, dati rin miyembro ng Philippine National Police pero na-dismiss sa serbisyo noong two thousand nineteen, again, AWOL. At merong isang sibilyan na nasa custody ngayon, ang pangalan ay Jeffrey Santos, no? So itong tatlong ito kasama ang dalawang taong nag-voluntary surrender sa kapulisyan, si alias Junjun and alias Dondon, no? At meron pang dalawang at large.
Mga kasama, I would like to congratulate the hard work of our police here dahil halos tapos na po ang kasong ito. May iba na lamang silang ginagawa para maikompleto ito at tuluyang uh, maifile na ang kaso hinggil dito. No? Ito'y ginawang posible because of the S I T G na ginawa nga rito. Of course, sa uh, pamumuno po ng ating uh, Chief uh, Romel, no? Si P N P Chief Marbil, and of course, ang ating C I D G, kaya siya nahuli po ngayon, si Leo Francisco. At sa ibaba naman, umaksyon ang mga kapulisyan natin sa kanyang riyon. Ito po si General Hidalgo ng uh, P R O three. Nagkatulungan sila kaya ito'y na, kaagad na, na naisagawa ng ating kapulisan. Mamaya ihaharap po namin itong uh, dalaw, itong uh, ilan ba dala mo? Dalawa? Itong dalawang ito, itong mga ex-police na ito, para naman na uh, makita nyo. Kung mapapansin po ninyo, tuwing nagpapakita kami ay naglalagay kami ng mask at uh, sombrero dahil ito na rin ay uh, sa mga human rights na sinasabi ng mga polisiya po ngayon. Sana maunawaan ito ng ating mga nanonood. Bago kayo magtanong, siguro ilabas ko muna. I would like to, to state on record na itong ilalabas naming dalawang ex na police, no, ay under custody for another crime. Ha? For another crime. Para lang malaman po ninyo. Ha? Okay? Pero malaki ang, uh, because of evidence at lahat sa mga nangyayari, talagang uh, ito po ay talagang may kinalaman sa pagkamatay. At ito sinasabi ko, we are making this statement from the P N P and from the D I L G na mananagot talaga ang dapat managot dito. No, at ito'y sinasabi namin sa pamilya ni Geneva at ni Yitzhak, we condole with you. But rest assured that we will make sure that the ends of justice will be served to the family of Yitzhak and to the family of Geneva. Talagang ang hustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito. Okay? So ito yung dalawa, kamukha ng sinabi ko, we have to follow protocols about human rights. Pasensya na po kayo. Pinapakita lang namin sila just to inform everyone na uh, ito na ho, no? Uh, ginagawa na ng pulis ang lahat para masolusyon po ng po, para ma- makita talaga ang mga taong guilty po rito sa kasong ito.
Sino si ano dyan? Una. Sino si Gian? Sino si Abuso? Okay. Okay. Sige, ilabas na yan. Okay. The floor is now open for any questions.
Mike, Mike. Sec, good afternoon po, Chief, and uh, the two other generals. Sec, uh, na-establish na po ba natin kung ano po ang naging motibo sa pagpatay po dito sa mag-boyfriend na si Cohen?
Yeah, uh, before answering the question yung tungkol sa motibo, sorry ah, uh, gusto ko lang, uh, I, I really admire this person, no? Uh, uh, mula nung nakasama ko, ang dami na, ang daming na-accomplish, ang dami nagawa. I would just like to give this microphone to our Chief P N P to give some statements about this case. So,
Oh, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. No? We, nagbuga, uh, nagagalak po kami dun sa pagka-solve po ng pulis natin. Practically, when we're talking po, kanina po, uh, talagang it's really uh, practical na talagang pinaghirapan ng police, old-fashioned uh, police work. Uh, talagang ang hindi po minadali, we go for details, sabi ko nga, and the uh, file a case. And sabi nga niya, we have to consult yung D O J. Kaya po siya na-late ng konti kasi we have to consult yung D O J na talaga yung, yung tight yung close natin. Close, tight po yung kakaso natin para yung sabi po ng minamahal nating S I L G, talagang ibubulok po natin sa kulungan itong mga taong to. And we are so sure with the evidence gathered by uh, C I D G and Region three, sigurado pong uh, hindi makakawala to as promised po ng uh, ating minamahal na S I L G po.
Chief, uh, who can answer yung tanong ni ano, kung ano raw yung motibo? Sino ba yung
Yes, good afternoon to everybody. For our uh, investigation, um, kung makikita nyo, yung Magnobia ay nagkaroon ng pagkakataon na mag- makipagkita kay Giyang. Dahil si Giyang ay may isinanlang lupa kay Geneva. At uh, gusto nang bawiin ni Geneva ang lupa na kanyang isinanla kay Giyang. In the same manner, sinabi ni Giyang na may buyer din yung lupang sinanla niya. At ipapakilala nga niya kay Geneva itong si Abuso as buyer. From that point, nagkita sila sa Barangay Armenia at binaril ng dalawang pulis na ito, na dating pulis na to, ang magkasintahan. So makikita nyo, it's uh, a planned uh, activity. Nakita nyo na one day before sa aming investigasyon ay nag-usap si Giyang at si Abuso tungkol sa gagawin nila sa magnobya na to. So, there was that uh, plan of killing itong magnobya na to. So makikita nyo, ayaw ibigay ni Giyang yung lupa na isinanla niya kay Geneva. And uh, we are uh, collating some more evidence and uh, statement dahil uh, tinitiyak namin na dito nagsimula sa motibo na ito yung pagpatay sa magnobya na to. So other John Does who are included or suspects ay iniisa-isa na namin yung participation nila. And with the help of uh, the D C twenty provided by the D O J, nagkakaroon uh, kami ng uh, case conference with the N B I para mapagtugma-tugma namin at uh, maibigay namin lahat ng mga loose ends dun sa statement ng bawat isa. And in the next uh, two days, maipapile namin ang uh, criminal complaint for two counts of murder against uh, Giyang, Abuso, and other John Does.
Sir, bakit humantong sa pagpatay kung gusto niya lang bawiin yung lupa?
Ayaw ibigay ni Giyang yung kanyang isinanlang lupa kay Geneva. So yun yung pinakang meat nito. Ayaw ipabawi ni Giyang yung isinanla niyang lupa kay Geneva na gusto nang kunin ni Geneva.
Sir, yung two other persons of interest uh, na hinahanap natin, ano yung participation nila?
So sa investigasyon namin, uh, they plan, kaya may conspiracy kami nakikita, but uh, we are not limiting dun sa ibang other suspect kung ano yung kanilang magiging uh, participation, maaaring uh, principal or accessory dito sa ipapile naming murder case against them.
Sir, principal, ibig sabihin, uh, posibleng may mas mataas pa or sino po ba ang pinakautak ng nangyaring ito?
Ang nakikita natin dito, yung dalawang dating pulis ang nagplano nito at uh, yun ang isa sa pinagtutuunan namin ng uh, sentro ng aming investigasyon.
Salamat po.
Thank you, Sir Mark Gabriel. Next, may we request June Veneracion, G M A seven, to be followed by Benji Durango from P T V four.
Uh, General Francisco, follow up lang po. Yung, yung Giyang, di po ba sabi nyo, yung po siya yung mastermind? Kasi siya po yung pinagsanlaan, di ba, na ayaw niya ibalik na yung lupa.
Si Giyang ang nagsanla ng lupa kay Geneva. At uh, gusto nang kunin ni Geneva yung lupa, ayaw ibigay ni Giyang.
So lumalabas siya nga po yung main guy.
Siya ang uh, main na uh, suspect at si Abuso being uh, kabady niya dahil silang dalawa ang bumaril dito sa ating mga uh, victims.
Ga- gaano katagal yung, yung, pwede ba natin ilatag, General Francisco, based lang sa information na meron kayo, yung timeline, di po ba nag-meet sila, ah, kailan po pinatay?
Ah, yes, uh, we will be providing you with the timeline, but uh, I think uh, hindi pa masyadong uh, pinale yung uh, maipapakita namin sa inyo, but we have uh, reports na pwede naming ibigay sa inyo dahil uh, dinadiagram namin ito kanina at uh, may mga uh, kailangan pa kaming uh, ilagay na mga statement pa ng iba naming witnesses.
Kung, kung yung dalawa po yung main participants, yung the rest, ano yung mga naging role pa nila?
Sila ay kasama sa sasakyan. So, yun yung aming tinitingnan at uh, lahat sila ay kailangan naming mabigyan ng uh, tamang uh, mga ebidensya para tamang kaso ang maibigay namin dun sa participation ng mga other John Does other than the two main suspects.
Yun lang po ang participation nila, kasama lang po sila sa sasakyan o meron silang sila nagbuhat ng, ng cadaver?
Yun yung tinitingnan natin at uh, hindi ko mai-describe uh, sa inyo dahil uh, we will file appropriate cases within uh, the, the next day. Kaya I cannot divulge to you kung ano yung mga specific participation nitong other John Does and suspects.
Y- yung tatlong in custody, sila po ba'y suspect na?
Yung tatlong custody namin, Giyang, um, Abuso, and alias uh, Jeff ay mga suspects na.
Thank you very much, Mister Veneracion. Next, may we request Mister Benji Durango, P T V four, to be followed by Mister Alfred Dallison, People's Journal.
Magandang hapon po. Sir, um, kay, kay uh, C, uh, C I D G, sir, um, I'm sorry. Follow up lang kay Kuyang, uh, kay Kuyang Jun, yung, yung tanong ko. Yung crime ay nangyari ng twenty-one. Isang araw lang ba nangyari lahat ito?
Yes, um, nung, nung sila ay dumating sa lugar na yon, uh, kaunting panahon lang at uh, sila ay kaagad binaril nitong uh, ating mga suspect
Saan po sila binaril?
sa loob ng sasakyan.
Yung po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan?
Yun yung sasakyan na nakitang nasunog na si, ginamit ng uh, dalawang victims.
Ah, anong kaso ang kinakaharap nito mga suspects natin?
We are preparing uh, co- complaints for two counts of murder against uh, all these suspects.
Thank you very much. Next, may we request Mister Alfred Dallison to be followed by Lloyd Kaliwan of P N A. Go ahead, sir.
Good afternoon, sir. Kay General Francisco, sir. Sir, yung dalawang suspects natin na ex-policemen, ah, I understand na hinuli sila dahil sa illegal possession of firearms and explosives. Ah, may evidence na ba tayo yung nakuha mga baril ginamit dun sa pagpatay, sir?
Uh, yes, we are uh, doing the cross-matching with the forensic, and we have submitted uh, the confiscated firearms from the these two suspects, and we are waiting for the result of that examination.
Ah, kay S I L G and uh, Chief P N P, sir. Sir, yung ongoing reforms natin, palagi nilang paala-ala niya sa mga pulis, whether active or retired or yung magbago na, sir. Sir, eto dalawang pulis na naman, ex-policemen ang involved. How do you feel, sir? How do you feel? Ah, sir, ganito na lang paulit-ulit.
Sa totoo lang, sa totoo lang, masakit eh. Kasi ito yung mga taong binayaran ng gobyerno para proteksyonan tayo eh. Although, AWOL, dismissed from service. Ibig sabihin din naman, maganda ang naging proseso sa Philippine National Police dahil tinanggal eh. Tinanggal. Pero hindi mo rin maiaalis na dating naging pulis, dating nanumpa na proproteksyonan. Tapos ito ngayon pumapatay, hindi ba? Kaya, importante talaga rito na yung mechanism na pag-filter out ng scalawags. Dahil this is, this, these people are the ones who give a bad name to the Philippine National Police. Ito yung nagsisira sa pangalan. Ito mga anay na to. Ito mga Mga lokong to. Pero ito lang pinapangako namin sa inyo. No? Ako naman ay chairman na NAPOLCOM, meron tayong I A S, Internal Affairs. No? Titibayan namin ito. At as you very well know, no, siguro alam niyo na ito that uh, we've got uh, fifty-eight uh, cases filed, mga higher ranks, no? At meron na kami mga summary dismissal na nilabas tungkol dito. We are really cleansing the ranks here. Pero again, I would like to emphasize na ang dalawang taong ito ay matagal nang tinanggal sa serbisyo ng ating pamahalaan. Masakit ito dahil if you will recall, itong Degamo case naman, di ba? Yung mga involved din dito ay dating ex, uh, ex-soldiers din, di ba? No? Kung titignan mo ha, mga dating membro. Kaya nga dapat dito talaga yung, yung internal affairs, pag-filter out nito, importante masusi talaga ito. From time to time, tinitingnan ng mga ranggo ng bawat isa rito. Kung anong pakiramdam namin, well, totoo lang, masakit, nakaka-frustrate. Pero ito lang sinasabi ko sa ating mga kababayan na maliliit lang po ito, please, no? ninety-nine point plus ng ating kapulisan ay talagang mga bayani po yan. Nasasakripisyo yan, yung buhay nila, inaalay nila sa inyo. No? Please, wag po kayong masiraan na loob na yan ng, ano, ng pulis. Hindi po ganun yan. Iilan lang po yan. And we will make sure of that na talagang matanggal ito mga klaseng tao. Chief?
Uh, tama po, may nangyayari sa atin. Kaya nga sabi ko nga kanina, we're, we're uh, changing the, the mode of our, our um, training po and yung sa selection natin ng mga officers natin, no? And sa selection ng mga police na ma- dapat maging police natin, no? Ang sabi ko, if there's a need na, uh, minsan kasi meron kaming recruitment na one thousand, it doesn't mean na dapat kompleto. Ang inano, sino talaga yung particular, hindi na na, dati ho, we have to complete na ito yung tao, ito yung ano, and we have to fill up all the positions. Ngayon, hindi na. We changing kung sino na po yung nakarapat, we follow meritocracy sa promotion and selection ng mga tao na magiging pulis po. So I guess it will help po para mata, mata, uh, yung mga pulis na hindi naman dapat maging pulis, eh matatanggal po sa serbisyo po. Yun po yung ginagawa po namin.
Thank you, sirs.
Sir, last, last question. Sir, uh, may report po ang P N P and ang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Total nangyari naman sa Central Luzon. In twenty twenty-three, there were sixty-five foreigners. thirty-three of, more than thirty-three of them are were identified as foreign nationals na nakitang patay po sa Region three, particularly sa Pampanga and Tarlac. Latest na naman po ito sa Tarlac naman. What are we doing to stop this Mga, mga illegal activities, parang doon lahat, sir, napupunta, pinapatay mga foreigners, sir.
Uh, uh, I uh, suggest uh, that we could uh, present the real, real figure dito sa claim na may sixty-five na foreign uh, foreign uh, nationals that were uh, found dead body. Uh, nagpa-consolidate na ako ng aking mga figure and uh, it is uh, very far from uh, what had been uh, published in several newspapers. I'm not just uh, cannot give you the exact figure, but uh, probably so that we could have a rejoinder, we could uh, publish it, we could give you the uh, real figure.
Ito,
Uh, that is our request from uh, Mister Alfred Dalison Sana.
ako, ito lang, ito lang. One, isang patay does not make any difference sa dalawa o tatlo. Buhay ng tao yan eh, maski isa lang yan. Importante, masolve kagad ito. Just like what we are solving here right now. No? May sinabi ako sa inyo kanina about ito nga kay Geneva, kay Yitzhak, nag-double time ang mga pulis, sinolve ito. Ito yung, yung isa pa kanina, halos magandang development, sinosolve kagad. We always appear in this kind na sinosolve. Itong sa P A O C, nung lumabas nga ito, no? Importante, it's not a matter of one, two, or three, o kung ilang pa man yan. Importante, bawat isa dyan, masolve kagad, ma-inventaryo kung sino-sino ito, ano identification to, saan galing ito. No? So, dapat yan, may timetable talaga yan, makita yan. At they must also work with other agencies of government like the immigration for this, no? Para makita yung listahan nito. Forensics, et cetera. No? Napaka-importante nito. And that, that we will really do. Kung makikita ninyo before when we appeared here, yung barilan sa Makati within twenty-four hours na solve, yung hinarang mismo ng pulis, naalala niyo yun, sa Taft, yung kinikita yung dalawang, pinresent pa namin dito. Less than twenty-four hours na solve, no? So, itong mga bagay na ito, importante mailista to at masolve kagad ito, matutukan ito. No? So, yun ang talagang ginagawa ni Chief ng P N P sa bawat isa nito. No? I- ibato lang talaga ito, but of course, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Anong ibig ko sabihin? Ibig ko sabihin, dapat on the ground, alerto ang lahat. On the ground, yung tinatawag na barangay police, ibalik sa baba. Ayan ang utos ng ating mahal na Pangulo. Dapat nakikita ang police on the ground. Andito nga si, si General Nartatez, mag-uusap kami mamaya para dito sa Metro Manila, that they should give us the worst barangay na sinasabi na may barang, na may mga drugs.
Bawat L G U, magsabi saan dyan. At dyan maglalagay talaga ng mga pulis dyan, kakain, dyan matutulog, dyan babarkada, hanggang mawala yung mga kriminal na yan. Yun ang magiging ano ng, uh, ano ni, ni Chief, no? At nagawa na ito dati, no? So, ganun po yan, uh, Alfred. Uh, for us, one life is life. It does not matter yung numbers, although talaga nakakalula ito. But even if it's one life, dapat ito'y matutukan ng husto talaga, no? This is to give justice to the family of those who, who've lost their life. Thank you.
Thank you, sir.
Chief, may we know kung ano po yung ranggo ng dalawang policemen na sangkot po sa pagpatay doon sa magkasintahan?
Patrolman po.
Pareho po sila.
Mga bagong mga pulis pa lang. Yun po.
Okay. Maituturing na po ba natin to, Chief, na case closed na po?
Alam mo, hindi, uh, sa amin yung suspect nandun na. But as long as hindi pa napafile dun sa court at hindi pa ina-accept ng, uh, ng ano natin, we could say hindi pa rin case, uh, case solved, no? But on our part, talagang nandito na po lahat ng ebidensya.
And last question po, Chief, meron po ba tayong ibibigay na tulong o proteksyon dun sa pamilya considering na dalawang dating policemen po yung sangkot sa pagpatay? Thank you.
Pagka humingi sila ng tulong sa amin, of course, we will give them protection. But as of now, talagang uh, ginagawa po namin yan. Kahit hindi po nilang sabihin yan, we are giving them protection. Yun po yung masabi ko po.
Thank you very much. Next, Miss Raya.
Good afternoon po. Um, kay Chief or kay General Francisco, sir. Um, sir, pa-establish lang po, paano po nagkakilala si Giang, Aboso, at si Lopez at si Cohen? Dati na ba silang nagkaroon ng transaction na may kinalaman sa lupa? At sino ang nagsilbing middleman para magkakilala?
Ah, yes, ah, ang ah, naging ah, fruit pa lang o resulta ng aming investigasyon ay yung pagkikita ni ah, Geneva kasama ng kanyang nobyo kay Giyang and Abuso. So, we are still digging kung ano yung mga previous ah, ah, activities or ah, transaction nila. So, doon pa lang kami sa nangyari noong June twenty-two at twenty-one.
Sir, would you know kung magkano, sir, sinanla? How much yung pinag-uusapan?
Wala pa kaming ah, ganong amount dahil we haven't talked with uh, the family tungkol doon dahil uh, we are still uh, respecting yung ah, kanilang mourning ngayon and ah, yung laki din ng lupa kung gaano.
Wala pa rin.
Wala pa.
For General Francisco, sir, follow up lang nung kay Raya kanina. Ah, medyo wala pang clear na information doon sa kung magkano, gaano kalaki yung lupang pinag-uusapan. Pero I suppose considerable yung amount and yung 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 land na pinag-uusapan kasi humantong ito sa Pamamaril, pagpatay, paglibing, General.
Yes, we are looking into that, and uh, I think uh, the S I T G will provide you with the answer in the next, in the next uh, uh, coming days. So papunta na kami doon, June, at uh, wala pa lang talaga yung uh, real na sukat ng lupa at kung magkano na isanla.
Si Diang po ba, General, ay kinontrata niya yung mga kasapakat niya or paano po ba gumana yung grupo na yon?
So yun yung iniimbestigahan namin kasi we will file the case uh, within the next uh, two days, kaya kailangan namin maging certain. Uh, hindi muna namin mai-announce to June, Andrea.
Yung prime, last na lang sa akin, yung prime uh, witness nyo, General, paano ba siya uh, nagkaroon ng communication sa police? Uh, paano siya nag-come forward?
Yes, kasama mismo siya ni Abuso.
No, di ba sir, uh, crucial yung pag-surface niya eh. Crucial yung paglapit niya sa mga police.
Uh, siya ay nakonsensya, lumapit siya sa C I D G at naglahad siya ng mga nangyari nung uh, araw na yun. Yes.
Thank you very
Pe- pero kasama po siya dun sa van, di po ba, nung nilibing yung
Yes, I answered na kanina yan. Pero pardon me, uh, ongoing kasi yung final ng aming uh, transmittal. Uh, we will uh, give uh, once na ma-file namin yung complaint.